Bangga na sa pako eh.
May dala pa sana tayong timba, pwede mo ano yan, oh.
Oo.
Limasan.
Ibasan, no?
Oo, limasan.
May timba sana pala, no? May timba, master?
Uy, ayun oh.
Oo nga, no, di tayo
Ayun, master, ayun pala, oh. Galon.
Master, patingin nga yan.
Oo, master. Maganda yan, master. Baka may basan, master. May galon para dapat. No?
Basan.
Eh, wala tayong pang ano.
Ayun, galon na ito, putulan.
Ayun, galon, oh.
Wala tayong panlimas. Oh, yan oh, bumabangga.
Panglimas sana para maganda.
Yun, ha?
No.
Sunday, Rachel Bank. Ayan, Jordan Master.
Walang panlimas. Kaya Dinadakma na lang.
Ha? Takpan mo na lang?
Wala talaga, no choice. Wala tayong
Dalang balde, Limasan sana.
walang panlimas.
Ayun, nasa Sa gilid, ano?
Ang dami, dami, dami.
Dami.
Gilid pala, doon.
Pulan.
Gilid.
Ah, nandito.
Uy, ano?
Walang panlimas, no?
Ano, sayang.
Yun, yun.
Uy!
Wow.
Ayan na, mangga yan.
Wow. Flower horn dyan, ah.
Ganda ng kulay, mga idol, oh. Parang mangga.
Ano ba naman?
Ayan.
Parang apple, oh.
Parang apple.
Kulay dilaw.
Wala ka na.
Marami ka na.
Marami na. Oh, hindi pa, oh, hindi pa, oh.
Yan, shout out po sa iyo, mga
Uy, uy.
Oh, oh.
Shout out,
Wow, oh, tumatayo-tayo pa.
Ha? Wow.
Ayun po, napaka, ano, tambak po ng ano, mga idol. Shout out, Jordan sa group.
Ah, marami dyan?
Sa Team Harvest. Ayan, salamat po sa pag-share ng ating vlog, mga idol. Ano, grabe.
Wala pang bumabangga dyan sa paa mo?
Marami na.
Sure, shout out, idol.
Wala.
Salamat po sa pag Idol, sa mga pa-heart dyan.
Dami niyan, sigurado.
Wow.
Natrap sila, no? Uy, laki.
Yun, dami. Wow. Wow.
Natrap sila.
Oh, dami na. Hindi na ako pinapahirapan dito, ah.
Natrap, master.
Grabe.
Ito pa, ito pa. Oh.
Meron? Uy.
Uy.
Allah.
Allah.
Ang galing, ah.
Dami pa dito eh.
Yun, mga idol.
Uy, may ilap, may ilap sila.
Ha?
May ilap.
Yun, yun, yun. Ayun, may ilap, no?
Meron na,
Medyo malalim po kasi, mga idol, kaya ano, mailap yung mga isda.
Kung may panipyaw sana, no?
Ay, oh,
Di, yung dapat balde.
Balde para hibasan, no?
Para ibasan ba?
Ah, o, ibasan.
Oo, balde dapat.
Para matanggal yung Kunin natin yung tubig dyan.
Kung may balde sana.
Puro Punong tilapia.
Yun, oh. Oh.
Yan.
Wala.
May maliit pa.
May maliit pa talaga, oh.
Ano pala to? May anong tawag doon? Yung parang lumalabas sa tubig dyan?
Pinalipad.
Ah.
Tignan mo, continuous yung
Ah.
Po mga
Oh! Uy, karpa, karpa! Karpa, karpa! Wow!
Wow!
Woo!
Panalo!
Wow, panalo!
Mga idol, oh.
Wow! Woo! Panalo! Laki niyan, master! Laki niyan! Jackpot!
Jackpot tayo.
Hello! Wow!
Jackpot, master.
Ayan, shout out from Qatar, idol. Rain.
Galing ah.
Sa'yo, Rain. Kain tayo mga idol. Sige po idol. Nulit. Tatapos lang din namin kumain mga idol.
Jackpot. Wow.
Grabe, laki ng karpa yung mga idol.
Ha?
Marami pa, marami pa.
Nakita niyo ba yun?
Ang laki nga.
Galing. Huli pa yun, oh.
Ang galing nga eh.
Malalim nga, huli pa rin. Ah, doon sa gilid.
Ang galing eh.
Doon sa gilid yung mga idol.
Oh, mga meron dyan.
Yan, yan, yan.
Yan, mga meron dyan. Eh, dyan, dyan, master. Maganda dyan.
Yan, yan. Baka malito ah, dandahan, baka malito.
Yan, dyan, master. Meron dyan. Meron dyan, master.
May nahawakan akong turtle.
Lala, huwag daw.
Turtle? Wow, turtle daw, turtle.
Dandahan ka, baka mga yan.
Mag-ano kayo sa turtle na yun, nangangagat.
Burong, king. Burong ko to. Burong. Para makaurong si, ano, gayabin natin.
Yun ano.
Yan, yan, yan.
Puso yun, Idol Daniel.
Yan.
Ayun, Mami Jo. Salamat po sa puso.
Ano, master, meron?
At sa iyong
Marami. Diyan, no?
Hawakan ko yung bigat ng turtle ba?
pagmamahal lagi sa ating mga kaibigan, sa ating bida ngayon.
Ha? Meron dyan, master?
Sa lahat ng Team Harvest, salamat po, Mami Jo.
Ano?
Napaka-supportive talaga ni Mami Jo sa ating mga idol. Yan, grabe oh. Mga idol, shout out from Cebu City. Aladino. Yan, shout out sa'yo, idol.
Nandyan lang sila, no? Ha?
Balik-balik eh.
Andiyan na yun, oh.
Nandito lang talaga.
Kami, lo.
Nandyan lang yan.
Hiluhin mo, idol ba? Hiluhin mo.
Nandyan lang yan, master.
Yung paikutin mo yung tubig. Shout out. Ayan, mga idol.
Dapat talaga hibasan na eh.
Basan, oh.
Oo.
Basan.
Iagis mo tubig, master. Agis mo tubig.
Ha?
Yung tubig, agis mo. Diyan, lepas mo tubig. Yan, oh.
Yan.
Oh.
Ganda talaga ibasan, oh.
Oo, ibasan yan. Maganda yan.
Ibasan sana. Ayun, oh,
Para,
Kaya lang malakas din yung ano.
yung galon. Galon, ano, master?
di, kaya yan.
May galon, ano?
Kaya sana yan.
Galon.
Oo nga, may galon nga pala.
May galon. Tanggalan lang yun, ano ba?
Ganda yan, master. Pag maibasan, master.
Tanggalan lang ng, ano, dulo. Hiwain mo ba?
Ayun, yan, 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 yan.
Ayun, yung isa, malaki. Ayun.
Yan, yan, master, yan.
Ayan, sakto to mga idol.
Yan, sakto yan.
Medyo, ano.
Sakto yan, master.
Ayan. Gamit na yung panglimas mga idol.
Pagkakataon mo na, master, makikita mo na yung mga hito dyan.
Oo.
Yan.
Nililimas ni, ano, idol.
Lilimasan na yung ano. Yan, maganda, oh. Oh.
Ayun, mga idol. Oo.
Ay, parang bumabalik yung tubig, master.
Ha?
Parang bumabalik. Ayusin mo kayo doon.
Dito, banday hagis.
Lakasan mo ng konti.
Yan na, oh. Grabe. Saglit lang yan mga idol.
Ala, saglit lang talaga yan.
Saglit lang yan.
Saglit lang talaga yan. Saglit lang tayo mga idol. Saglit lang yan. Yan, inibasan na yan ang tubig.
Kainin ka dyan ng isda, Tirador.
Ayun. Oh, ang bilis, oh. Ang bilis bumaba yung tubig.
Ayan pa, shout out. Ayan, Ramgel. Ayan.
Ang bilis bumaba yung tubig.
Limasin nyo na lang tubig. Ah, limasin mo daw, idol. Sabi ni ano, si
Limasin ko, limasin.
Idol Nolet Barquera, limasin nyo. Ayan, nilimas na po ni Idol.
Nilimas na yung tubig.
Oh, nilimas na yung tubig. Ayan.
Ala.
Shout out sa ating 170 live viewers mga idol.
Oh.
Ayan, marami po.
Oo, lilimasin na.
Maganda, Master.
Request ba naman ni Idol Nulit yan?
Yan. Pag naubos mo yan, Master, dami niyan.
Ayan, mga idol.
Ang ganda niya, Master.
Tulungan kita, mga idol. Salitan tayo.
O, salitan kaya, salitan.
Apat ba naman tayo dito? Eh, ano yan, libas yan.
Kaya nga. Kaya nga eh. Labas yan.
Oh, meron na, may nakuha na.
Malapit na, no?
Oh, lapit na.
O, layo na nga eh.
Eh, lagyan mo ng palatandaan para
Ang layo na yun eh. Ang layo na yung ano niya eh.
Yan, maraming isda dyan. Opo, maraming isda. Idol.
Yan,
Ano, yan palatandaan, oh. Yan.
Yan, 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 yan.
Idol, pa-shout out. Ayan, shout out po Christian.
Yan, oh.
Maraming isda dyan, opo. Maraming isda po dito, idol.
Lilibasan na mga master.
Salamat po sa palipad ng mga puso dyan. Yan, mga idol. Ringo Gore. Ayan,
Ginawan ng paraan para ano, para maano yung ano, maparami yung huli.
mga idol. Mahuli ang ano, soft turtle.
Oo.
May soft turtle kasi dyan, mga idol.
Ano yung ulit? Kapay ko parang nahilo sila eh.
Hindi, kayang-kaya na niyan.
Nakikita na yung
Si Daniel Vlog yung ano dyan, susunod dyan na magibas.
Ayan na, Oh. Ayan na. Oh. Ayan mga idol, oh. Kinapa na. Yun, yun, yun.
Meron pa rin?
Sipyawin mo. Opo, wala kami dalang sipyaw, mga idol.
Dami yan, dami.
Meron nga, oh, meron
Meron, meron, oh.
Dami pa rin?
Dami pa rin, pero kunti na lang tubig, no?
Oo,
Kunti na lang tubig. Yeah, kaya yan, mga idol.
Kunti pa, kunti pa. Bawasan pa.
Pahibasan mo, idol. Ayan, pahibasan na, idol.
Kaya nga eh, paibasan nga eh. Paibasan mo, idol. Kayang-kaya mo yan.
Salamat.
Para marami kayong huli.
Mo, idol. Ayan, salamat po sa inyo ang pagdalaw sa ating live. Ayan, shout out sa ating 217 live viewers, mga idol.
You know?
Grabe. Pa-share po natin live, mga idol, para ubusin ng ating kaibigan yung tubig. Ayan na. Ginaganahan na mga idol. <laughs> Ayan o. Oh. Oh, shout out sa ating 227 live viewers. Magandang tanghali.
Kaunti na lang, idol. Konting sipag pa. Maibasan na yan. Oh.
Shout out inyo dyan, Team Harvest. I love you. Bilisan nyo pag-ubos ng tubig. Ah, grabe.
Bilisan, bilisan.
Magandang tanghali ng tubig. <laughs> Magandang tanggalin ang tubig. Oh, sabi ni ano, Rain, magandang tanggalin ang tubig.
Kaya nga.
Oh, tulungan mo na, Daniel Vlog. Opo, idol. Tulungan ko sa ano, idol, walang maghawak ng cellphone. <laughs> Walang maghawak ng cellphone na.
Oh, papalit kaya, palit kaya, palit kaya, palit.
Ako naman, ako naman.
Palit, palit kaya, palit kaya.
Ako naman, idol.
Sa,
GPTV. Ayan,
sa Daniel Vlog na naman yung ano.
Wala akong buta.
Kaya-kaya niyan.
Ganyan na.
Meron nga, master.
May bota ka?
Ito?
Grabe, nakakapagod mga kaibigan. Nakakapagod maglimas.
Akin yung chairs mo, master.
Talaga naman nakakapagod.
Wait, wait, hindi ko mga...
235 live viewers. Ayan, good morning, ay good afternoon.
Grabe.
Grabe.
Ayan, hihingal na yung kaibigan natin.
Ang dami na kami nakuha ng mga isda. Yun oh.
Ayan na.
Hello po kay Ernesto Mabuti. Ayun, mabuting mabuti.
Ayan, mabuting puso.
Maraming maraming salamat po, idol.
Ayan na, mga idol.
Ernesto Mabuti. Yan.
Basin natin yan para makita ng mga idol. Ayun, ayun, labas yung ulo.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh. May lumalabas yung ulo na isda oh. Yun oh, yun oh.
Kaya nga lumalabas oh.
Yun. Wow. Yun. Huli.
Yung huli.
Huli, huli.
Basin natin to eh. May request yung mga
Kaya nga.
Oh, limas, limas.
kaibigan natin eh. Lipat na yan.
Ayan, nililimas na na.
Wala, kasama konti, bumabalik.
Yun.
Permiso. Bilisan natin.
Oh.
Limas, limas. Hello po kay Diosdado Alejandro. Ayan, good afternoon. Pag nalimas niyan,
Mahabol pa tayo.
<laughs> Wala yan.
huli lahat. Kay Rain, DRBR.
Ay, natin to mga idol.
Ayan, huwag ka na lang po.
Oh.
Pagka hindi mahuli lahat yan, pag nalimas.
Ang ginagawa rin.
Oh, limas, limas.
Limas yan, limas.
Ayan, salamat talaga, idol. Ayan, nakakarami talaga kami ng kuha nito.
Limas na, limas, limas, limas. Yes, ah.
Nililimas na namin.
You will eat at least later yet, my friend.
Apat pa naman kami dito, idol.
I
Eh, gusto.
Oo.
pick after this,
Oh.
<laughs> Gusto,
my friend.
<laughs>
idol. Apat kami.
Ala, konti na lang, oh.
Kunti na lang. Kunti na lang, partner.
Lang oh.
Ayun, kay Malay, Maria Francisco.
Ay, may malaki pa naman na ano no. Malaki pa naman na pagong.
Oo. Malaki, parang may malaking hito dyan. Limasin natin yan. Yan na, nililimas na po mga idol.
Guys, mga idol.
Oh, malapit na, lumabas ang mga isda.
Daming isda eh.
Yun.
Yan, kunti na lang.
Kunti na lang, kunti na lang.
Kaya pala tandaan, no?
Tanda, tanda, tanda. Oh.
Ito kay ano, Birador. Ito kay akin.
Oh.
Kay Master.
<laughs>
<laughs> Kasi kay King ba?
Oo, sa akin pa yung iba.
Oh, kay King ba?
Ayun, malapit na maubos.
Bunso mga idol.
Hindi na maubos mga idol.
Yung tinatawag na teamwork mga idol ba?
Wala nga.
Teamwork.
Kulang pa nga sa'yo yan eh.
Idol, marami pa pong
Ha?
Kulang pa nga sa'yo yan.
makukuha isda dyan, idol.
Wala mas.
Oh. Marami, marami.
<laughs> Ay, bihira.
Marami pa yan. Oh, lumalabas na nga yung ulo kanina eh.
Marami pa. Oh.
Makikita natin kung ano yung nandyan talaga sa loob.
Mga idol, oh.
Ayan na.
Oo.
Malapit na makita kung nila man sa loob.
Malapit na, makita na kung ano laman. Kanina ka lang. Marami na kami nakuha.
Oh, grabe no. Uy, kunti na lang.
Sabi na ako, oh.
Kunti na lang. Ayun oh, kunti na lang oh.
Ano?
Oh.
Baka may makapaka dyan na ano.
Ah, nandyan pala yung palatandaan sa poste oh.
Oh, yan.
Oo.
Oh, malapit na nabawas.
Oh.
Madami na nabawas.
Oh, dami na.
Ayun, shoutout po kay Ken Arquiro. Ayan, malalaman na talaga natin kung ano yung laman ng ating mga nililimas.
Limas kami kayo mga idol. May haba kaming malaking dalag.
Oo, may malaking dalag dyan. Yun, shoutout po sa sabi ko, napagod ka na. Napagod na, nakakapagod maglimas. Shoutout sa 15 live viewers. Wow. Oo. Malapit na maubos.
Idol.
Ayan na oh. Oh. Yan, nakikita na ang pruweba.
Kita na. Ayan na. Ako naman, partner. Ako na naman, partner.
Si Master naman daw.
Ako na naman.
<laughs> Master.
Ako na naman.
Ayan.
Oh, malapit na, malapit na.
Ano? Oo, ako naman.
Ah, Sir King daw, Sir King daw, Sir King.
Sir King daw, Sir King. Ayan, Sir King daw.
Sige ako.
Ha?
Ay, ikaw na.
Ako na lang, ako na lang. Ako na lang, King. Malapit na, malapit na.
Eh, malapit na.
Malapit na, oh, yan oh. Paano na, lumalabas-labas na.
Oh, grabe oh.
Mga tubig pala dyan lumalabas, no?
Oh. Grabe, shout out sa ating 250 live viewers mga idol.
Ah.
Salamat, idol.
Grabe na.
Hataw, pakisabog kaya idol.
We hope the water here to flow
Hataw talaga mga idol.
Hataw, hataw, hataw.
we
Ayun.
Makita talaga natin mga hito dito.
trapped here.
Ayun, may nakuha na po kaming karpa.
Ano?
Ayun, may karpa po, saka ano, mga tilapia.
Ang dami ng mga isda.
Marami pa kami na makuha dyan.
Eh, meron kasi kami nakapa na ano, dalag, saka
May hito dito kanina.
May hito ba dyan?
hito.
Hito.
Oo.
Maybe we get some catfish here.
Eh, ano natin yan? Pahibasan natin mga idol. Ayun, pa-shout out idol. Shout out po sa iyo idol. Sorry. Gabay. Galbar. Mag-ingat kayo idol. Salamat po. Ayun.
Yan na, naganahan na talaga.
Ayun, 250.
Iwan ko na lang kung anong makuha dito.
Oo, sabi ni Manager.
Malapit na eh.
Ayun, kunti na lang. Kunti na lang idol.
Ito lang, lagyan natin palatandaan, no?
Ayun, shout out sa iyo idol GB. Gaano kalaki buhay mo?
Oh, oh, palatandaan, no?
Ayan, malapit na ano. Oo. Ayun, nalagyan pa ng palatandaan mga idol.
Yan.
Ano, meron?
Ayun, grabe na.
Meron, meron, meron.
Meron, oh, laki. Malaking isda nagtatago. Yung mga idol, oh. Yan, kunti na lang mga idol.
Ano yan, oh?
Dami.
Dito yun kanina yung tubig, oh. Oh, ngayon, oh, malaki na nabawas.
Dito no. Grabe, napakabilis mga idol. Oh, wow. Grabe, madaming isda idol. Opo, marami po kaya pinahibasa namin. Kasi napakarami. Napakarami mga idol. Dahil ano, malapit na maubos yung tubig.
Tingnan natin kung marami tayong makuha.
Mga idol.
Thank you, viewers natin dyan.
Ano? Ayun mga idol. Malapit na maubos.
Malapit.
May lagayan tayo dyan. Lagay ko nga yung iba dito.
Oo. Kunin mo yung ano.
Ha?
Yan na lang, master. Eh, siguro ilagay na sa lapag na mamaya si ano, kung may mahuli.
Ano lang? Ilagay ko. Ilagay ko na yung huli niya kanina.
Ano?
Ayun naman, sir!
Yun na, master.
Sa paa mo! Ah!
Aba, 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 dyan.
Ano?
Meron, meron?
Yun, saan po yan idol? Nandito kami sa
Ay!
Wala na.
Meron, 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 meron.
Pwede na kapain mga idol.
Meron ba? Uy, ala, ala.
Huli.
Ala.
Pwede na, pwede na pala.
Marami.
Pwede na, pwede na.
Doon tayo sa malamig.
Huli.
Pwede na, pwede na.
Madilim. Mainit. Oh, yan, yan. Yun.
Ala. Jackpot, master.
Ah. Wow, pat.
Diyan sa ilalim.
Yun, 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 yun.
Oh, meron pa, meron pa.
Meron pa?
Yun,
Wow!
Wow.
wow!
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 Wow! Woo!
Jackpot na, ibasan na.
Jackpot mga idol, mababaw na. Pwede nang kapain.
Pwede na, pwede na.
Pwede na nga.
Ito, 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 ito.
Yun na, yun na.
Parang marami talaga dito. Marami nakakita.
Yun.
Yan, yan, yan.
Wow!
Ang lakas ng agos pala ng tubig.
Ala, ala, ala.
Oh!
Ala.
Wala. Oh!
Wow!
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 Oh!
Huli!
Marami talaga na-trap.
Huli. Aha.
Grabe mga idol.
Oh!
Yun oh.
Wow!
Wow!
Grabe!
Wow!
Oh!
Yee!
Ang dami.
Grabe mga idol oh.
Panalo.
Panalo mga idol, panalo.
Ito pa.
There's some fish here.
Yun, yun. Ay, meron na kano idol oh, nahilo.
Ayan!
May nahilo yung sa likod.
Nahilo, nahilo.
Ayun yun.
Wala, kakalimas ko to, nahilo siya.
Ayun oh. La.
Oh.
Oh, natrap talaga.
Grabe. Galingan mo mga pa-idol. Opo, at kinakapanan niya idol. Ning girl. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Nandyan sa.
Oh!
Uy!
Uy!
Wow!
Woo!
Ooh!
Wow!
Woo!
Galing ah.
Jackpot, jackpot.
Woo!
Jackpot.
Grabe. Mantap, mantap.
Yung mga dahan-dahan, baka may ano dyan, may ninja turtle.
Oh. Ayun, baka may ano dyan.
Oh!
Uy, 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 grabe.
Wow!
Grabe, dala-dalawa na talaga.
Tagdalawa-dalawa mga idol. Grabe, nagulat yung mga viewers natin, oh. Idol, grabe. Ta, yan na. Shout out sa ating 270. Ay, yan mga idol. Ayan na, kinapana sa ilalim. Whoop.
Oh!
Wow!
Oh! Karpa, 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 karpa!
Wow!
Oh, wow!
Wow!
Ang laki!
Wow!
May karpa pala!
Ang patingin niya, grabe.
Wow!
Ala.
Oh!
Ang laki ng karpa mga idol.
Ang laki!
Laki ng karpa.
Allah, kaswerte.
Ala, jackpot.
Oh, swerte.
Diyan, diyan, diyan. Sa ilalim.
No. No, my friend, no.
Diyan, diyan. Lah.
Ito, ito, ito.
Ano yan, ano yan?
Ay, wala. Oh!
Uy!
Oh,
Oh!
Wow!
Ah!
Wow, grabe, may
flower horn.
Wow!
dilawan pa.
A flower horn.
Jackpot!
Hey,
Flower horn!
Grabe.
Ala.
maraming isda dito. Oh. Natrap talaga dito.
Andyan sila sa poste mga idol, oh. Sa dulo, sa dulo, ano, baka may ano dyan.
Oh, because the river,
May dalag.
Baka may dalag pa nga dito.
the water of the river come here.
Yan. Andito kami sa ilog mga idol. Yan. Tapos ito may na-trap to dito na ano.
Typhoon after heavy rain.
Oh!
Yun!
Wow!
Wow!
Oh, tilapia!
Wow! Wow!
Allah!
Woo!
Maybe the fish here was
La! Napakagaling mga idol.
Ito pa, laki oh.
La!
Oh!
Laki na tilapia. Wow! Galing! <laughs> Opo, napakagaling Ma'am Jo.
Ang dami.
Napakagaling. Wow! Hybrid na dilawan.
Oh!
Opo, hybrid po na dilaw.
Wow, ang taba nito oh. Oh, oh, napakakapal.
Yan, taba, oh.
Ang kapal.
Grabe. Hybrid na dilaw mga idol yung ano, tilapia. Yun oh.
Oh, dalawa na naman.
Wow!
Wow!
Dalawa na
Grabe.
wow!
naman.
Tingnan, grabe.
Woo!
Oh, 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 King.
Grabe.
Wow.
Dami na trap tilapia na.
Ang
Dami, dami.
Grabe ka mga idol.
dami mga tilapia rito.
Dami na trap.
Buti may karpa pa dyan. Tignan mo nga, may karpa pa.
Yan, yan, yan.
Baka may karpa pa.
Yan, dyan, dyan, sa ilalim. Dyan, dyan.
Ito, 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 may gumagalaw, may gumagalaw.
Uy, dandan lang. Ano yan?
Ito, ito, ito. Oh, wow.
Uy, wow. Grabe oh.
Ito pa, meron pa.
Pa-check ng lalagyan nyo idol. Opo, ito po. Yung lalagayan mga idol.
Meron kami lagayan sa taas. Nilagay ko nga yung iba eh.
Grabe, dami.
Ihawin natin mamaya.
Kita niyo po yung idol, nandyan yung lagayan sa gilid. Pa-shoutout idol. Shout out sa'yo idol Christian.
Wow!
Yan, grabe oh.
Parang may nakapakong Ninja Turtle.
Yan yung lagayan mga idol.
Dahan-dahan sa ninja turtle ah. Nangangagat yan.
Ayan nga.
Nandyan, idol, nandyan.
Oo, dito, dito.
Hawakan mo, huwag mo hawakan sa, ano, buntot.
Oo, oo,
Yun, oh,
Oh, nasa
wow.
grabe, oh. Nilagay na sa lagayan mga idol.
Yan.
Sa unan.
Oh, wow.
Betty. Oh, thank you very much.
Ayan, shout out po sa inyo lahat mga idol. Good afternoon. Ayan, grabe mga idol. Talagang lilibas na yung ano, ilog.
Napaka.
Para makahuli ng malaking isda.
I love my fish.
Nandyan, nandyan, nandyan yung sa dulo. Baka may ano dyan, malaking isda.
Tama na naman sila. Dito na naman siguro. Ano mga idol? Ay, kumahon ako.
Grabe, dami.
And
Oh, nandito, nandito nga.
Yun, oh, huli.
Oh, wow!
Huli.
subscribe, subscribe channel.
Ayun mga idol. Grabe no.
Dito na, dito, ang dami, ang dami.
Yun, yun, yun.
Oh, oh!
Yun. Wow!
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 Hala!
Ano ang gagawin nyo sa huli nyo, idol?
Hybrid, hybrid.
Ay, siyempre, idol. Lulutuin na, idol. At iihawin nyo ito, mga idol. Ayan, tapos yung iba naman mga idol, bibigay natin sa mga kaibigan natin yung mga huli natin. Ayun, uy!
Oh! Wow! Flower horn, oh!
Wow, flower horn!
Wow! Ganda ng kulay, oh!
Oh! Wow!
Wow!
Ang galing manghuli ni idol. Opo, napakagaling talaga manghuli mga idol. Parang magnet yung kamay. Eh, wala nang kawala yung mga isda mga idol.
Wala, maliit lang, oh.
Nasa ano na. Nasa mababaw na sila. Kasi ubos na yung tubig. Ayan oh. Basta tatlo lang sa akin. Ayun. Kasi naka-reserve na yan sa'yo, Mami Jo. Yung mga magagandang dilag na tilapia. <laughs> Reserve yan palagi sa'yo, Mami
Oh!
Uy!
Jo. Ayan oh.
Oh!
Wow!
Grabe oh.
Dalawa-dalawa na.
Ganda! Panalo.
Mabalik-balik na sila dito, ah.
Ayan na na. Nandyan yan sa ano no. Dulo. Dandan, dandan.
Oh!
Uy!
Uy!
Wow!
Yun!
Wow!
Grabe, parang nag-harvest na talaga, idol. Nag-harvest na yung mga tilapia dito sa na-trap na poste.
Harvesting tilapia and karpa and some variety of fish.
Yun oh. Wow!
Ano?
Yun, yun, yun. Ano yan? Ano yan? Sinipyaw na.
Hello, 322.
Sinipyaw.
Thank you guys.
Uy! Yan.
Please subscribe my channel, Rolly TV, for more fishing adventure.
Soup turtle.
<laughs> Subtitle.
By the way, going to catch fish using fish bait
Yun mga idol. Wala, grabe oh.
Nawala na.
and like this.
Wala. Ubos na, ubos na.
Nandyan yun.
Kapa-kapa. Makarami tayo.
Yun, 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 yun. Baka may mahaba dyan, partner.
Wala na yung kanina nakapa ko na mahaba.
Nandun siguro sa dulo. Sumiksik.
Ah, sumiksik sa dulo yun. Dulo yun, sumiksik sa dulo.
Baka andyan sila sa dulo. Yan, yan, yan. Ganyan muna para ano.
Idol, akin na lang yung snakehead turtle pag nahuli nyo. Opo, idol, saan ka ba? At abangan nyo kami doon sa kalsada at kahit yung huli namin tilapia at saka karpa sa'yo na, idol. Andito lang kami sa tulay. Yun, yun, yun.
Oh!
Wow!
Ay, ay, ay.
Oh, meron pa
Woo!
Ang taba, ang taba niyan, taba.
pala!
Pero pa, sabi kasi yun, nasa dulo lang
Taba!
Taba.
eh. Nasa dulo lang. Walang gray mullet. Wala po, idol.
Panalo.
Yan, yan, yan. Yan, yan.
They were trapped here.
Yun o, yun, may buntot nakasiksik. Ano, sa dulo.
So,
Yun o, ala.
Ah, nakatago.
Oh, yun o. Ayun o, yun. Gumagalaw. Ito, walang galing ulit. Wala po talaga, idol.
Tok.
Ay, meron na.
Wala.
Na.
No. Grabe mga idol.
7 lang.
Wala, sana baka nasama yun sa ano no, bypass no.
Sama.
Grabe mga idol, wala yung ano.
40 piece. Eating good today. Oh, thank you very much.
Shout out sa'yo idol GP.
Enjoy your meal.
Oh, meron pa pala.
Wow.
Oh, wow!
Oh, dami na.
Oh, dami oh.
Dami!
Oh.
Dami talaga.
Yan, idol, wala na.
Wala na ba?
Yan lang.
Shout out to 433 live viewers natin dyan.
Ubus na.
Thank you very much.
Master.
Ubus na, idol.
Please subscribe my channel.
Yan yun lang.
Wala na.
Oh, wala na. Yung ano, snake turtle.
Please subscribe my channel, Gayem Working TV, for more fishing adventure.
Ay, meron pa, las.
Thank you for
Yan yun.
Malaki.
joining our live, mga idol.
Oh!
Uy, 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 meron, oh.
Oh! Wow!
Ingat kayo dyan,
By the way,
Ayan ang mga idol.
idol. Salamat po, idol.
the fish here because the water is
Woo! Panalo!
Kahapon meron banak.
now
Opo, idol, meron sana kanina
Ah!
down.
nakapa, eh, nakawala.
Ayan ang mga idol.
Yan, jackpot.
Ah!
Was trapped.
Wow!
Wow!
Talaga naman.
Woo! Marami na yung nakuha niyo, idol.
Mga ano siguro to?
Opo, marami po to.
Ah! Mga 7 kilo.
Yan, 7 kilo po na ano.
Mga 7 kilo to mga idol. Ayun.
Yun.
Wow!
14 yan mga idol.
Yun.
Woo!
Mga 14 kilo yan.
Woo! Panalo! Ayan mga idol, talaga naman dito pala sa spot na to.
Grabe, ayos.
Makipot lang pero marami palang laman. Natrap kahapon kasi bumaha.
Yun.
Inibasan mo kasi master eh.
Ayun mga, ha?
Naibasan kasi.
Naibasan? Oo, naibasan.
Kaya ano, huli yung mga isda.
Eh, request kasi yung ano natin eh, viewers eh. Ibasan daw.
So
Kaya nga.
Yan na mga idol. Na ano na rin natin.
there's a
Nakaraos na rin tayo.
Yun, si
heavy rain, the water will
Halos naubos natin lahat.
Donatilio, huli
come here.
Ibasan mo pa, master.
So fish stay here and then
Para mas marami kang mahuli.
Ayan, mga idol.
Idol.
they will
<laughs>
Wala na, okay na. Mga idol, wala na laman. Ayan, maraming maraming salamat po mga idol sa lahat mga tumambay.
Nice mga idol, sana biyayaan po tayo ng mas marami pang isda. Opo, salamat po idol.
Sa lahat ng mga nanood. Ito na po yung mga nahuli po natin, mga kaibigan. Wow!
Wow, jackpot na naman mga idol.
Woo! Dami! Sana laging ganito dito sa spot na to.
Let's go.
Yun.
Ayun mga idol, maraming maraming salamat. Ako po magpapaalam na kasama natin mga team harvest natin. GM Erking TV, Master Friend, at syempre Daniel Vlog. Thank you, bye-bye, I love you.
Yun. Bye mga idol.